Hello?
Hello?
Ikaw ba yung...
Hello, Willie!
Oh! Yan sinasabi ko sa inyo. Hello, Willie! Magandang hapon.
Hello po.
Hello, sino to?
Magandang hapon po. Si Melicita Saule po.
Ano?
Taga Casiguran, Aurora po.
Taga Casiguran Aurora. Ganun ka magandang hapon sa mga taga Casiguran Aurora. Ano pangalan mo ulit?
Melicita Saule.
Ano raw? Melisita?
Melicita Saule.
Meletita?
Melicita Saule.
Melisita. Saule.
Opo, Kuya Wil, nandito po ako sa school. Nagsusundo po ako ng anak.
O kita mo, yan ang sinasabi ko kahit saan man sulok ng mundo. Nasa eskwelahan.
Hello?
Nagsusundo ng anak. Okay, na, nasundo niyo po, na, nasundo na ho ba siya? Nasundo na?
Hello po?
Na, nasundo niyo na ba yung anak niyo? Nasundo niyo na?
Hindi pa po labasan. Nandito pa lang po kami sa labas ng gate.
Okay. O mag-ingat. Okay. May tanong ako sa inyo. Kayo, pwede kayo manalo ngayon ng seventy thousand na jackpot. May tanong ako para mag-spin, pero walang talo dahil kung hindi mo masagot, meron ka namang ten thousand.
Opo.
Pambaon. O, ito ang tanong. Medyo mahirap to, ha? Mahirap.
Opo.
Pinahirapan namin ito. Kumplituhin ang kasabihan. Mahirap to, baka hindi masagot. Anin pa ang damo kung patay na ang?
Kabayo.
Ha?
Kabayo.
Mahirap tong sagutin. Tama ba ang kabayo? Tumpak! Oh. Kita mo, nasa, nasa eskwelahan siya.
Hmm.
Good luck! Mag-i-spin a wheel na tayo. Sana makuha mo ang jackpot na ngayon ay seventy thousand. Aling Meli, Meli, Melissa ba?
Hello?
Melisita, sabihin mo, spin a wheel!
Spin a Wil!
Good luck! Makuha kaya ang jackpot natin for the next seventy thousand. Spin a wheel!
Tingnan mo nga kung magkano makukuha.
Mag-abang kayo dahil marami pa tayong iniisip na mga pwede kayong manalo araw-araw. Ayan na! seventy thousand, kailangan salitang win ang makuha niya. W. Ayan na. Up, up, up. Sige ba? Sige ba? Sige ba? Sige ba? Ay!
Ilan? Ay!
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 Nakakatuwa, nanonood sila. Isipin niyo, nasa eskwelahan.
Kuya Wil!
Aling Melisita, magkano na panalunan nyo?
Hmm.
Magkano?
thirty Ay, twenty thousand po!
Anong thirty, hoy? twenty lang. <laughs> twenty thousand!
<laughs> Ay, thank you so much po, Kuya Wil, at sa Wil to Win po. At sa T V five.
Isipin nyo, ha? Isipin nyo, Nanay Melicita, sumusundo kayo ng anak nyo. Di ba? Tapos pag uwi mo, meron kang twenty thousand bukas!
Opo, opo. Ay, thank you, thank you po sa Wil to Win at sa T V five.
Mag-ano na kayo, ha? Mag-download na kayo ng, ah, download kayo ng Maya. Yung Maya app kasi doon namin padadala yan.
Opo.
Mag-download kaagad kayo, ha? Ano gusto nyo sabihin sa Wil to Win at sa T V five?
Maraming maraming salamat. Salamat po sa Wil to, sa Wil to Win at sa T V five at kay Kuya Wil.
Congratulations, Nanay Melicita! Magmula sa Casiguran, Aurora!
Ay!
Okay, tawag. Hindi ba nakakatuwa?